What's up mga idol? May gagawin tayo. So, nag-iinit lang ang charger kapag i-charge. Or nag-iinit ang cord pinakadulo mga idol. Ayan. Ayan, nakita ko mga idol na napingas oh. Pansinin yung gilid mga idol. Ayan oh. Kitang-kita po yung nasunog. Kaya pag isaksak natin, mag-iinit lang talaga, masisira ang charger. Ayan oh. Ang init na. Ang init agad ng dulo ng charger oh. Nasusunog siya mga idol. Kaya hindi na natin patagalin. So paano ba ito gawin? So madalas ito mga idol na overcharge or minsan nabasa. Kaya madalas ito, pag isaksak mo siya, mag-iinit talaga yan, masunog na ang saksakan. Kasi may tubig sa ilalim. Or pwede rin na na-overcharge siya. So ayan, grabe. Oh, nag-uusok to mga idol ang ilalim kapag salpakan to ba. Ayan oh, nangangamoy nga siya oh. Amoy mo kagad yung parang natunaw na plastic. Dahil nag-grounded na ang pinakasaksakan. Hindi na siya nagcha-charge talaga mga idol dahil doon sa pagkapingas at yung pinaka-charging pin niya ay nasunog na. Kaya yun po yung nangangamoy. Grabe ang baho talaga. Parang plastic na nasunog. So ang model pala nito ay Samsung A22 4G or A3 to yung flex, kaparehas lang. Ayan, so tanggalin natin yung SIM tray. So iniwan lang ito mga idol kanina kasi namalengke kami. So taga rito lang siguro may-ari. Nakamotor kasi si sir. Sinasalubong ko rin, sabi niya balikan niya kaagad. Kaya gawin na natin siya. Yan oh. Ayun. Kitang-kita yung sira mga idol oh. Ano, nasunog talaga siya. Kaya pag saksakan mo doon ng charger, pwedeng masira ang cord mo kapag isaksak mo ng mali. O pag isaksak mo dahil class A siya. Oh.
Lakas mo.
Eh, delikado. Kaya yan, wag na natin patagalin mga idol kasi kapag ganito, short na ang charging pin nito mga idol. Umaapoy na siya. Ayan oh. Palitan natin. So, maganda siguro yung mga galing sa unit ang ilagay natin. Kasi matibay ang mga galing sa unit mga idol. So, kahit matagal siya, hindi siya basta-basta masira. Original siya. Meron na akong replacement dito mga idol, kaso lang. So, para mas matibay yung mga galing sa unit ang ilagay natin. So, magtanggal lang tayo. Maraming kapares ito. Pares lang ito ng charging pin ng Samsung A50, A30, A20. At saka A50s.
Yan. So yan oh, napingas talaga siya oh. So bago natin kabitan yan mga idol, linisan muna natin yung mga gilid-gilid. Suki na pala itong mayari nito mga idol. So dito talaga niya lagi ito pinapagawa. So naalala ko to, ginawa ko pala dito ay nung nakaraan yung OBP nito, ayan oh. So nirekta ko rin to. Direct yung OBP dahil sunog na ang OBP mga idol. Ngayon naman ang nasunog yung charging pin. So possible na nabasa yan at sinaksak. Doon nadali, doon siya nadali kaya ano na nasunog na ang pinaka-pin niya. Although ang charging pad walang tama, ang nasunog dito mga idol ito yung ano. Yan. Minsan naman kahit baliktad, ito naman baliktaran to, minsan tumabingi siya or biglang nag-short talaga. Nag-grounded na yung pin. Napakadelikado yon. Kung replacement or class A ang ilagay mong cord yan, malulusaw ang cord. Kasi nag-uusok siya. Or isa rin ito sa may kinalaman sa overcharging mga idol. Huwag kayo mag-charge magdamagan mga idol kasi isa yan sa dahilan kung bakit nasisira yan. So kailangan lagyan natin ng tingga mga gilid-gilid para iwas matanggal agad. So may puwersa siya. At hinangan natin yung mga paa para pag nalagay ng tingga madali kumapit. So original na charging pin ang ilagay natin. So nakita natin mga idol, talagang umuusok siya. Ayan. So hanap tayo ng ano, charging pin. Ayan, may mga unit tayo dito mga idol na pagpipisahan. Ayan, yung mga ganito oh. Sa mga charging board lang ako kumukuha mga idol. So, meron akong brand new nito, hindi ako naglalagay para kapag suki na natin ay pang matagalan talaga. Isahang gastusan lang. So yan, nakasealed pa siya. Oh. So ito naman, wala siyang pingas. Yan, ito kasi may pingas na siya. Ano, natuklap yung gilid niya. So nasunog na siya. Kaya yung ano, hindi na pumapasok. So ano, parang parehas lang. Ah, magkaiba siya. 830 kasi ito mga idol. So tanggalin natin. So 350 temperature ang ginamit natin. So madalas man mga idol, kapag nasusunog ang charging pin, hindi natatamaan ang motherboard niyan. So madalas ang may tama dyan, yung pinaka ano lang, charging pin kapag umiinit siya.
Isa sa mga tinitingnan kong anggulo dyan mga idol ay yung pagkabasa tapos sinaksak mo siya. So yun po yun, mag-short siya. Ayan, ito maganda mga idol kapag mga galing sa unit, may mga hinang na siya. So hindi mo siya kailangan pang lagyan ng tingga ang mga pin. So diretso na siya. Tsaka ang kagandahan sa mga original na charging pin na galing sa unit mga idol, pang matagalan talaga yan. At madali siya kumapit, hindi ka mahirapan maglagay. So mag-apply tayo ng flux. So iwasan nyo magalaw yung gilid mga idol ha, kasi nandyan yung mouthpiece, microphone, baka masira. Yan, kapag original, kapit agad yan. Hindi mo na kailangan siyang hinangan kasi may mga hinang na yung mga paa kanina. Kapit na agad siya dun sa pinag-ano, charging board. Ayan oh, ang ganda ng pagkakalagay natin oh. Ayan mga idol oh, ang ganda ng pagkakalapat natin oh. Talagang pantay na pantay siya oh. So kapag hot air talaga, talagang maganda ang pagkakalagay. So ayan, testing na natin. Tingnan natin kung mag-charge. So maraming salamat mga idol. Sana i-support nyo ang channel natin. Huwag kalimutan mag-follow, mag-like, mag-share at mag-subscribe para makakuha kayo ng maraming idea sa paggawa ng cellphone. So ayan, nakabit na natin mga idol. Oh. Pansinin nyo, pantay na pantay po ang paa niya. So kanina, talagang ano siya, nasunog na ang saksakan. So possible na na-overcharge or pwedeng nabasa. So madalas naman yan mga idol, nagagawa ng paraan. Basta kapag i-charge mo, nag-iinit ang charger. So madalas yan, hindi natatamaan talaga ang motherboard niyan. Kaya yan, testingan na natin to. Ikabit muna natin lahat ng screw para tuloy-tuloy tayo. So saka natin i-charge. So kapag ano mga idol, sure bulan to basta original na charging pin na ilagay natin. Or kung nahirapan ka din maglagay nito, lalo na DIY, pwede nyo palitan ng charging board. So pwede nyo orderin sa online. So marami po itong nabibili. Charging board mga idol. So ilipat mo lang siya. Tapos tatanggalin mo yung antenna. Saka ibalik mo, yun na, gagana siya kaagad. Pero minsan mamimili din kayo ng ano mga idol kasi may mga mahinang klase na charging board. So nasusunog siya kapag i-charge.
Julius, may pasok ka.
Yan. Ay, nag-una siya. Ah, napindot siguro. Ayan, may 2%. So kanina di siya nag-on. Nag-automatic on yata. So ayan, i-charge natin mga idol. Tingnan natin.
So, napindot kasi nakakonekta dito yan mga idol. So, napindot siguro. So, lagyan natin ng adhesive tape. So, naka ano na to mga idol. Dati ang ginawa ko dito, hindi rin to nagta-touch. Nabasa. So, hindi ko pinalitan ng LCD. Naayos ko din. Pangalawa naman, na-overcharge din ito ni Sir dati kasi pumutok din yung OBPIC. So, di iningatan yata ni <laughs> idol sa ano. Kasi suki ko na yan si Sir eh. Dati pumutok yung OBPIC nito, kaya dinirect ko or ginampira natin mga idol. Ngayon naman, ang nasunog yung charging pin. Baka nababad siguro pag-charge. Kaya iwasan nyo mag-charge magdamagan mga idol. Kasi iinit ang charging pin niya, kaya mag-cause ng sunog ang charging pin. Hindi na siya mag-charge. Yan, tingnan natin kung mag-charge. Walang kukurap. So meron na palang 2%. Ayun, sa pole mga idol, isang kabitan lang oh. Yun, charge ka agad. So may password dyan, di na natin pakialaman. So pinaka-tips ko sa ating mga viewers, kailangan talaga hindi ma-overcharge or iwasan nyo mabasa ang saksakan bago nyo isaksak kasi pag yan may tubig, mag-short yan at iinit ang charging port, kagaya dito nasunog siya or pwede rin ma-overcharge. So mag-charge kayo 2 to 3 hours lang ang pinakamatagal. 1 hour pag puno na, pwede nyo na bunutin. So wag nyo hayaan na mangyari ang kagaya dito na magpalit kayo ng charging pin, gagastos kayo ng 500 dyan sa mga Type C mga idol. Pinakamababa yan. So depende sa unit mga idol, mayroong mas mahal o mas mahal din ang singilan. Kaya iwasan nyo ma-overcharge, mag-charge na kayo to 2 to 3 hours pinakamatagal. Hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow at mag-subscribe. Maraming salamat po sa panonood.